Na to. At dito na rin lumabas ang ilang misteryo na bumalot sa lugar na to.
Alright, mga boss.
Ang lugar daw na to ay nangunguha ng buhay.
Nandito kami sa tinatawag na Engkantasya.
Habang ako dumidiskarte ng pwesto ko dito, yung mga kaibigan ko naman naiwan sa dalampasigan.
Yan yung isla na yon ay
Ano? Sitwasyon ko dito, gamit.
Pamalatan Island.
Radyo lang ang communication namin dahil walang signal sa lugar na to.
Ayan.
Meaning, walang internet, walang makakatawag, walang makaka-text, wala lahat.
Ito yung area na
Habang sila naglalatag ng tent, ako naman kabado pa rin dahil malalim ang kinauupuan ko.
pinuntahan namin.
Okay guys, malapit na yung araw. So yun, peace, walang signal
So ito yung maliit lang na isla to.
Guys, sniper tayo.
Ano? Wala nga siguro itong 600 square meter yung lutang ng pinakabuhangin niya. Paikot. Ito. Yan, dagat na yan. Kabilaan. Yan, paikot. Ano na yan, dagat na. Sarap tumambay rito, lalo na pag high tide.
Signals para maibsan ang mga ano nila.
Yan.
Okay, so
Sarap mag-relax. Ito, meron kaming ano,
wala pa naglagamit kasi sobrang lalim niya. Isipin nyo na lang, isang civilization may mataas na simbahan at ito yun.
baon kaming pampainit.
Yung civilization.
Ganito lang kalaki. Pero pagka low tide naman, pag low tide, malapad itong pinaka ibasa niya. Magandang pwesto to sa ano, fishing ground. Yan. Ito. Yan. Sarap. Ito. Ito, maglilinis kami ng ano, ng bangka. Kailangan makuskusan yung bangka.